I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
May sariling kotse si Patricia, kaya naman iyon ang ginamit nila at maging ang mga bodyguards nila tinakasan rin nila at tinakpan ng mga CCTV camera. Kaya naman tawa ng tawa ang dalawang pasaway na magpinsan. <laughs> Nai-imagine ko na ang mukha ni Tito Kenneth. Halos umuusok ng ilong sa inis sa atin. Natatawang sabi ni Patricia. At naririnig ko na rin sa pandinig ko ang pagmumura niya. Damn, damn it! Ani Shile at tumawa na lamang ng malakas habang nahahawa na lamang si Mila at napapangiti sa kalokohan ng dalawa. Samantala, ang hindi alam ng tatlong dalagita ay may isang van na nakasunod sa kanila kung saan nakasakay sina Marco. Dahan-dahan lamang sila nakasunod upang hindi makahalata ang dalawang santiban. Hintayin lang nating mapag-isa ang anak ko. Saka natin siya kunin. Hindi pwedeng makita tayo ni Shile. Ani ni Marco kina Jason at sa iba pang tauhan. Nang makarating sa mall ang tatlong dalaga, ay kaagad nagsuot ng face mask ang dalawa upang hindi makilala ng maraming tao at hindi pagkaguluhan. Hindi alam ni Mila na isang sikat na artista si Patricia, kaya naman nagtataka siya kung bakit kailangan pa magsuot ng face mask at bonnet ng dalawa. Ay, mag-request kaya tayo na ipasara ang mall para tayong tatlo lang. Nakakainis. Kahit mag-mall hindi pa rin tayo malaya. Ani Shile. Bakit? Mga wanted ba kayo? Para magtago? Saka, paano ipapasara ang mall? Hindi makapaniwalang sabi ni Mila. Kaya niyong ipasara ang mall ngayon din? Namamanghang sabi ulit ni Mila. Gaano ba kayaman ang dalawang to para kayang ipasara ang mall sa ganitong oras? Ay napakadaming tao. Ani ng isip ni Mila. Of course, Mila. Pamilya namin ang may-ari ng mall na to. Actually, 5 malls dito ang pagmamayari ng pamilya namin. So, anytime na gustuhin namin ipasara, kaya namin. Kaso nakakainis lang dahil gusto ko rin ma-experience mag-mall na hindi nagtatago, nang hindi pinagkakaguluhan ng maraming tao. Saad ni Patricia. Namili muna ang tatlo saka nagtungo sa isang cafeteria. Kanina pa iniisip ni Mila kung paano siya makakatakas sa dalawa. Sobra kumakahawak ang mga ito sa magkabilang braso niya, kaya hindi siya makalayo sa mga ito. Lalo na't hindi mawala-wala ang tingin ng mga ito sa kanya. Habang nagkwekwentuhan ay naisip ni Milang magdahilan siyang pupunta sa banyo at lihim siyang nagpasalamat ng hayaan siya ng mga ito. Nang makaalis si Mila ay pinag-usapan naman siya ng dalawa. Do you think girlfriend talaga siya ni Tito Kenneth?
Yup, hindi mo ba napansin? Napaka-protective at possessive ni Tito Kenneth kay Mila. Yung mga tingin niya at kung paano niya kausapin si Mila. Yung tingin niya, ganun na ganun makatingin si Daddy kay Mommy. Sagot ni Shile habang seryosong nag-uusap ang magpinsan. Nagulat na lamang ang mga ito nang biglang may mga taong lumapit sa kanila. Gustong magpa-picture, meron ring iilang mga reporters. Kaya naman nagulat ang magpinsan kung saan nanggagaling ang mga yun. Gayong nasa VIP table sila at iilan lang ang mga taong naroon. Samantala, pakana lahat yun ni Marco. Nagpatawag siya ng media at kumuha ng mga tao upang pagkaguluhan ng mga ito ang dalawang sikat at kilalang tao na nasa loob ng cafeteria. Mabilis pumasok sina Jason at Marco kasama ang dalawa pang tauhan. Tiyempo namang pagpasok ng mga ito ay nakita nila mula sa monitoring CCTV camera na nasa exit area si Angelica at halatang tumatakas. Kaya naman mabilis tinungo nila Marco ang nasa likod upang doon masalubong nila ang tumatakas na dalaga. Napahawak sa magkabilang tuhod si Mila habang hinihingal at pinagpapawisan. Halos liparin na niya ang mataas na hagdan para lang makaalis at makalayo sa lugar na yun. Nang tuluyan ng makababa si Mila, ay pagbukas pa lamang ng pinto'y may mga kamay na gumapos sa kanya. Kasabay niyon ang pagtakip ng kanyang ilong, dahilan upang siya'y mawala ng malay.
Jason, alam niyo na kung saan dadalhin ang anak ko.
Ani Marco, na ngayon yakap ang walang malay na anak. Nakasandal ito sa kanyang dibdib at kinulong sa magkabilang bisig niya.
Bakit? May pupuntahan ka pa?
Sagot ng kanyang kaibigan.
Walang ibang makakatulong sa akin, Marco, kundi sina Boss Paul at Ma'am Sherin lang. Kailangan kong proteksyon at tulong nila upang hindi malaman ni Kenneth na hawak na natin si Angelica. Sa bagay, may point ka, Brad. Lalo na si Ma'am Sherin. Siya ang unang makakaintindi sa sitwasyon niyo at unang maiisip na yung asawa mo. Mahal na mahal ni Princess Cheryl ang nanay angel niya. Kaya tutulungan ka nun at maiintindihan ka niya kung bakit kailangan mo proteksyon nila. Ay, ewan ko ba? Napaka-obsessed ng young master sa anak mo. Mas malala pa siya kay Boss Paul.
Mahabang sabi ni Jason. Samantala, sa kabilang dako naman, ay galit na galit si Kenneth sa dalawang pamangkin na ngayon ay parehong nakayukot tahimik na umiiyak. Yun ang unang pagkakataong nasigawan at napagalitan ng husto ni Kenneth ang dalawang pamangkin na babae. Ano ba, kuya? Stop it! Huwag mong sigawan ang mga bata. Tingnan mo, natatakot na sila sa'yo. Ani ni Cheryl at niyakap ang anak at pamangkin.
No, kaya sobrang tigas ng ulo ng mga yan eh.
Bakit ba? Ano bang ginawa nila para pagalitan mo sila ng ganyan? Balik sigaw ni Cheryl sa kanyang kuya Kenneth. Iyon ang kauna-unahang pagkakataon na nagsigawan ng dalawa. Hindi na napigilan ni Cheryl na sagutin at makipagtaasan ng boses sa kanyang kuya dahil sa nakikitang takot sa kanyang anak at pamangkin.
Anong kaguluhan to? Ba't umiiyak ang mga apo ko? Ani ng kanilang ina na si Mrs. Sharon habang nakasunod lamang si Paul dito. Kararating lang naman ito mula sa mansyon ng mga Dalgan. Yumakap ang dalawang umiiyak ng dalagita sa kanilang mommy La at Daddy Lou na animoy nagpapasaklolo. Kenneth, Cheryl, wala bang sasagot sa inyo ha?
Shile, Patricia, what's happening here? Bakit kayo umiiyak?
Ani ni Paul sa mga apo. Isinama po namin mag-mall yung girlfriend ni Tito Kenneth. Nagpaalam lang siyang pupunta ng banyo. Tapos, biglang dumating ang maraming tao at press. Kaya naiwan namin si Mila. Paliwanag ni Patricia. Binalikan naman po ng mga tauhan namin eh. Kaso hindi pa rin po nahahanap si Mila. Tito, sorry. Ani Shile at umiiyak na lumapit sa tiyuhin saka yumakap dito. Pigil na pigil lamang ni Kenneth ang kanyang sarili, kaya naman napapikit na lamang nang yakapin siya ng kanyang pamangkin.
Patricia, Shile, pumunta na kayo sa kwarto ninyo.
Ani ni Sharon sa mga apo. Yumakap muna ang mga ito saka humalik sa pisngi ng tatlo bago umalis. Nang makaalis ang dalawang dalagita, ay tinaasan ng mag-inang Sharon at Cheryl ng kilay ang binata. So, dahil lang doon para gawin mo yun sa mga apo ko ha, Kenneth? Ani ng ina. Ha, napaka-special naman ng babaeng yan para magalit ka ng husto sa mapamangkin mo, kuya. Sino bang Milang yan? Dahil hindi ko mapapatawad ang takot na ginawa mo sa anak ko. Ani Cheryl.
Damn, kasalanan pa rin nila kung bakit nawawala si Angelica. So now tell me, dapat bang matuwa ako matapos nilang sumuway sa akin? At ngayon nawala na naman sa akin si Angelica.
Tiimbag ang sagot ni Kenneth sa ina at kapatid. What? Angelica? Sinong Angelica ang tinutukoy mo, kuya? Ani ni Cheryl at nanlalaki ang mga mata nito dahil sa narinig.
Tsk, saka ko na yan sasagutin. I need to find her.
Matigas na sagot ni Kenneth saka tinalikuran ng mga magulang at kapatid. Kenneth! Kuya! Bumalik ka dito! Sinong Angelica ang tinutukoy mo? Ani Cheryl, ngunit nagpatuloy lamang sa paglakad ng binata at hindi na sinagot ang mga ito. Nang makaalis si Kenneth, ay tiyempo namang nakatanggap ng tawag si Paul mula kay Marco. Meron umano itong mahalagang sasabihin at kailangang tanging sina Cheryl at Sharon lamang ang kasama. At hindi nagtagal ay dumating si Marco at mag-isa lamang ito na nagtungo roon.
Marco, anong mahalagang sasabihin mo? At tungkol saan ito?
Saad ni Mrs. Sharon.
Tungkol sa anak ko, madam. Gusto kong malaman yung nahanap na si Angelica at kasama ko na siya.
Saad ni Marco, kaya naman nanggilid ang mga luha sa mata ni Princess Cheryl. Talaga po, Tito Marco? Nasaan siya?
Magalang na sabi ni Cheryl at nababakas ang excitement sa tono nito. Bumuntong hininga muna si Marco bago tumingin sa kanyang unang amo.
Boss Paul, Madam Sharon, at Princess Cheryl, nandito ako para magpatulong laban sa Young Master. Kailangan ko po ang tulong ninyo. Alam kong kayo lang makakatulong sa akin ngayon. Kaya nakikiusap ako, boss. Huwag niyo hong sana sabihin sa Young Master na nasa akin na si Angelica.
Ani ni Marco at basag ng boses nito dahil sa pinipigilang emosyon. Ano? Hindi ko maintindihan, Marco. Ano ang kinalaman ng anak kong si Kenneth dito? Kunot noong sabi ni Mrs. Sherin. Muli na namang humugot ng hininga si Marco at sinalubong ang mga nagtatanong na mga mata ng tatlo.
Noong bagong silang pa lang si Angelica, unang hawak pa lang ng Young Master sa anak ko, sinabi na niyang mapapasa kanya si Angelica. Sa kanya lang daw si Angelica. Boss, huling pag-uusap namin ng Young Master nang pumunta siya sa lugar kung nasaan ang mga bihag namin na kumuha sa anak ko. Ang sabi ng Young Master, kapag siya ang unang makakahanap kay Angelica, hindi niya pakakawalan at kukunin niya sa amin ang anak ko. Boss Paul, Madam Sherin, obsessed po si Kenneth kay Angelica.
Mahabang sabi ni Marco. Kaya pala galit na galit si Kuya. Pati sina siya at Patricia, halos saktan na niya. Pero hindi naman Angelica yung dahilan ng galit ni Kuya eh. Ano nga yun, Mommy? Mila! Tama. Mila yung binanggit ni Patricia na girlfriend ni Kuya.
Si Mila po't Angelica ay iisa. Ang totoo niyan po ay ang Young Master ang nakahanap sa anak ko. Hindi ko akalain na tototohanin niya yung sinabi niya. Ngayon, nasa poder ko na si Angelica. Kasama na namin siya. Kaya nga po ako nandito dahil kayo lang makakatulong sa amin laban sa Young Master.
Nagising si Mila sa isang maaliwalas na silid. Sandali siyang napatitig sa kesame, saka inaalala ang mga nangyari sa kanya buong araw na yun. Ilang sandali lamang ay mabilis na napabangon si Mila nang maalala niyang tinakasan niya pala ang dalawang dalaga na mga kasama niya kanina, ang mga pamangkin ni Kenneth Santiban. Nilibot ni Mila ang tingin sa buong silid na yun. Ibang-ibang silid na yun kumpara sa kwarto ni Kenneth na kulay itim lahat at punong-puno ng mga iba't ibang uri ng baril na nakadisplay. Habang ang silid ni kinaroroonan niya ngayon ay baby pink naman lahat ang kulay at pangdalaga talaga lahat ng mga nakadisplay sa silid na yun. Habang namamangha sa ganda ng silid na yun si Mila, ay napadako ang tingin niya sa gilid ng kama. May dalawang litrato na nakapatong sa mini table katabi ng lampshade. Dalawang tao at halatang mag-asawa dahil magkayakap ang mga ito sa larawan. Habang ang iisang larawan naman ay larawan ng isang sanggol na halatang kakapanganak pa lamang dahil suot pa nito ang name tag na nasa kamay niyon.
Ibinalik ni Mila ang tingin sa larawan ng mag-asawa at hinawakan yun. Maganda at gwapo ang mga nasa larawan. Makikita rin ang labis na pagmamahal at saya sa larawang yun. Dahil sa napakatamis ng mga ngiti ng mga ito. Maging ang mga mata ay nakangiti rin. Hindi alam ni Mila kung bakit naninikip ang puso niya habang tinititigan niya ang dalawang taong nasa larawan. Bigla na lamang nagsilabasan ang mga luha niya kasabay ng napakabilis ng tibok ng kanyang puso. Hindi mawari ni Mila kung bakit siya nagkakaganon, kung bakit gano'n na lamang emosyon niya habang hawak-hawak niya at tinititigan ang larawan ng mag-asawa. Niyon lamang napagtanto ni Mila na kahawig niyang babaeng nasa larawang yun. Narinig ni Mila ang pagbukas ng pinto, kaya naman nagulat siya at nabitawan ng hawak. Sorry, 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 hindi ko sinasadya. Sorry. Naku, salamat naman hindi nabasag. Ani ni Mila at hininaan ang huling sinabi at binalik sa pwesto ang larawan. Pagkatapos ay hinarap ang lalaking pumasok. Napakunot noo si Mila saka pinaglipat ang tingin niya sa larawan at sa taong kanyang kaharap. Biglang kinabahan si Mila. Kaba na hindi mawari ni Mila kung bakit. Alam niya na ang lalaking nasa larawan ay ang lalaking kaharap niya ngayon.
Gising ka na pala.
Sino po kayo? At bakit ako napunta dito? Naku naman, dinukot na naman ba ako? Tauhan ka ba ng malignong Kenneth na yun? Ani ni Mila at nanlaki ang mga mata ng maisip na muli na naman siyang dinukot. Habang si Marco naman ay pigil na pigil nito ang mapangiti dahil sa itinawag ng anak ng kanyang young master. Gustong gusto niyang yakapin ni Marco ang anak. Subalit, natatakot siya na baka matakot ito sa kanya kapag bigla niya itong niyakap. Umiling si Marco habang pigil na pigil pa rin mapangiti. Maging ang kanyang mga luhay nahihiya rin at takot na lumabas.
Hindi. Walang malignong Kenneth dito. Akong kumuha sa'yo.
Sagot ni Marco. Ay, ano ba yan? Palagi na lang akong nadudukot. Kung hindi sa malignong gwapo, sa malignong manong naman ako napunta. Mahinang bulong ni Mila sa sarili na siyang narinig naman ni Marco.
Oh, damn. Tinawag ako ng anak kong malignong manong. Ay, dinamay mo pa talaga ako, Kenneth. Sa kamalignuhan mo.
Ani ng kalooban ni Marco. Bakit? Anong kailangan mo sa akin? Nanay ko lang po ang nagtatrabaho sa club. Hindi po ako sumasali sa ganun. At hindi ako mababang klaseng babae malignong manong. Sir. Sorry po. Ani ni Mila at lihim na kinagat ang dila dahil sa katabilan niya. Ay, nako naman. Baka hindi pa ako pakawalan nito kakatawag ko sa kanya ng maligno. Mukha namang mabait si Manong, si Sir. Saad ng kalooban ng dalaga, saka muli naman siyang natakot sa pwedeng gawin sa kanya ng lalaking kaharap. Mukha lang itong mabait, subalit hindi pa rin niya ito kilala.